Hello guys, yan po at tayo po ay magpapalaypay dito po sa palayan. Ito pong mga gilid. Yan guys, tayo po ay magpapalaypay na sa gilid po ng palayan. Gawa po ng madamo. Ito po'y tataga-tagay po laang. Po. Yan po ang aking pong tanim ay may bunga na po. Yung okra. Kung ilang puno po, yan, may panggulayan na po uli kami. Ito po.
Yan po ang aking pong asawa, nagpapalaypay po. Dito po sa aming palayan. Busing, tingin dito. Yan pong gilid po ang tinatanggalan po ng damo. Yan pong hatian. Kung tawagin po ay basig.
Pilapil.
Pilapil sa, ang pilapil sa palaisdaan.
Pilat, pilapil.
Siya kaya nagagamas doon. Kalayo pa man din. Ay, yung kabila ay napalaypayan mo na. Taran. Na, dito na lang palang kabahakan. Nabasig.
Sa ako papadaan ng makina.
Mamakinahin mo uli.
Nabukas naman.
Ang dati ka tayo gumagawa na ng kuwa.
Titigas na masyado ah.
Ah, titigas pa ang lupa. Ay, madudurog na pag yung mga makina, ay paano pag-iisa? Ha? Si Sidi. Ngayon po ay mainit dito po sa amin. Dapat pala kita makabili ng hasaan. Naka na may parang tatatlong dipan at kalahati. Yang iyong palaypay. Yung kaputol ay, oh, hindi ka na ang kalago eh.
Tapos dito sa may ating gilid. Nautay-utay ko no. Kakaunti na rin. Mahangin naman. Mahangin ay mainit. Una kay madaming maninihi. Ngayon bagay hibas. Dalawa ng motor ang na dumaan na, yung mga may timba. Baka maninihi dyan sa ilog. Si Tilat po ay wala po't nagtatrabaho po. Kaya po yung ama nagpapalaypay. Di po na yan. Tuwing Sabado po ay di off. Nabubulok na niyang mga kwan na puno ng palay. Nabubulok na. Gawa po ng inarado. Kaso po ay madami na namang kuhol. Ba mga itlog ng kuhol. Ayan po ang itlog ng kuhol. Ayan po ang nadami. Akin pong tutungtungan na. Para po siya ay mamatay na. Hindi na po siya dumami. Yan po yung dayap na tinitimpla po parang juice. Ayan, madami pong bunga ito. Yan po ang aking dayap. Madami pong bunga siya. Ito. Yan po, at ako po ay namimitas po ulit ng sitaw. Lagi po lang madaming sitaw.
Yan guys, at bali kami po ngayon ni Mama ay gagawa po kami ng kamahan. Yan po yung aming hahanayin pag magpupunla na kami. Amin lang po munang papatigasin. Dati po ay kami ano mama yung ating bang ginagawa, dapugan eh. Yung sa saminto. Eh, kami po ay magkukuha na lang, magkakamahan para malapit na dito sa palayan. Hindi na po kami maghahakot-hakot. Si Father naman po ay nagmamaka na. Lusak mama yan, ano eh. Dapat talaga ipapatigasin.
Dapat nga inumpay.
Para kon ah. Pag gawa na pag sinabugan ay lulubog ang palay, mabubulok. Sayang ang binhi. Kaya po ginanan ni Mama. Hinukayan po yung gilid. Yan po ay gagawin na kanal. Yan po yung paikot ay magkakakanal. Tapos ay papataasin po yung banda dito ah. Tapos paikot po ay kanal. Para po pag inuulan at nataas ang tubig, hindi po naabot. Kaya po pinapataas.
Yan po si Tilat po naman nagkukuhan po dito po sa Kapisa. Siya po ang nagbabasig. Pinapataas po niya yung gitna.
Tapos may kondon, may ano, may tablang makitid. Sa mo ipagkuha na tarpantay na. Naulan na naman. May babasagin na ng papo, tayo di mahirap ikuha diyan sa gitna. Kaya dapat ay makuha na ng dapat ay itsa mo na lang dyan sa gitna. Para mataas at mas kailangan kumuha ng tubig ay hindi na kita makakapaglimas dyan sa gilid. Itsa mo na lang. Naulan po dito. Naman po sa amin.
Mataas na ganito kataas mama na.
Bayo, para hindi malunod. Pag umulan ay mataas. Saka na lang uli pakuhanin uli. Kaya maiyahan nila ang uli. Para makipot doon sa kabilang dulo. Dapat ay palapada muna pa rin doon.
Kinuha ko pong makitid pong tabla. Ay pampalis po ni Tilat. Papantayin po niya para po hindi lubak-lubak.
Di ba sasabog ko pa mama ng putik dito?
Ha?
Masasabugan
Ay, oo, haplasan pa nga. Pagka kung pag tumigas na maganda, matigas talaga at mas kailangan ko na eh. Dapat ipatungan mo pa to. May lubak dyan sa gitna pa ah. Maganda talaga yung parang pag-ungan eh. Oh. Basag na basag na rin ang talukan ng pagkamakin at madaming tubig ay. Yun na.
Kanino ba kayo, no?
Sa Kuya Romel. Binili yata yun ng Kuya Romel.
May isang padaan na may talagang durog.
Ngayon. Pero pag walang tubig naman, hindi ari. Hindi katulad ito ah. Yung gilid na may pantayin mo.
Baka na yan. Pagka dito may bangkong parbaga na ito.
Abayo. Kaya nga pagantay mo yan dulo. Pagandahin mo na ang pagkakuha. Diyan, pantay mo na rin ang gilid para mapataas.
Ba?
Oo. Iyan, oo.
Saka na malambot yan ay amahan. Hindi mo pag ano.
Ang gusto pa ng papatay bukas pa. Ay bukas ay baka magtrabaho na. Hindi matigas na. Hahaplasan na lang ng putik sa ibabaw.
Papakuha ko kay Udang yung lambat. Kana tubig.
Kasi yung lambat.
Naka na tubig. Sabihin ko ikunin na mamaya. Kaya mo saglit lang. Pag binasag pa ng papot. Ay wala. Malambot, hirap ng baganayan eh. Labsak, lalo. Hindi pag ko na matigas na, i-apply sa ladata ng kaunti sa ibabaw. Para kumapit yung kuwan. Palay. Yun na, oh, may lupa. Dana. Yung haplasan. Ha? Kaya nga eh.